Yo, morning guys. So, ito yung place namin guys sa Southwood Park sa Red Deer, Alberta. So, ito lang yung entrance natin na kinuha na muna. Kasi gagawa tayo ng house tour. Okay, let's go. So, dito na nga tayo sa harap ng bahay guys. Titingnan, kuhanan muna natin yung mga front yard para makita naman ng mga viewers natin na ito yung harapan ng bahay natin na ito na tinitirhan sa Canada guys. Okay? Ayan, so bago nga natin simulan yung ating house tour guys, ayan, kuhanan muna natin yung labas para makita nyo naman kung gaano kaganda ang bago naming bahay. O, di ba guys? Let's go! Let's start guys! Morning guys! So for today's video, we're gonna do a house tour. By the way guys, this is a townhouse here in Red Deer, Alberta. So we are new here in Canada, like international student. Taray. So ito yung munting bahay namin guys. Napaka simple lang. So very simple, you know. Lock pala yung pinto. <laughs> Hindi tayo makapasok. Yan. So, for today's video guys, mag-house tour tayo dito sa aming new apartment. Okay? So, simple lang. Maliit lang siya guys. Pasok tayo. So, ay sorry. Ayan. So, parang nangyayari guys, parang siyang go through. So, ito yung ano, so ito yung living room namin. Ayan. So, simple lang. Wala pang ganong gamit guys. So, yun yung labas. So, balik tayo dito sa may main door. Ayan. Sara lang natin. Ayan. So, dito yung kitchen namin. Ito masyadong maayos. So, ayan. Medyo may kaguluhan pa. So, kitchen. Ayan. So, halo-halo na kami dito guys. So, parang sharing kami kasi parang tatlong family. So, dito sa baba guys, meron tayong toilet. Ayan. So, hindi ko alam kung malinis ba. Ayan. So, yan yung toilet natin dito sa baba. Okay. And then, dito naman sa harap, meron tayong basement. So, ito yung basement natin. Puntahan lang natin para makita nyo at may idea kayo. Hindi ko alam kung dito sa atin. Ayan.
So, kahapon guys, meron kaming bagong kasama. Ayan, kakalipat lang ni ate dito. Hindi ko alam kung nasa sa. Medyo magulo pa yung gamit niya. So, dito yung ano namin, washing machine. Yan. So, dito kami pag naglalaba. Dito, and then dryer dito. So, ayan. Kahapon kami nag-assemble ng ano niya. Diba? Ayan. Kami nag-assemble itong higaan ni ate kahapon. Yan. So, at least okay naman siya dito. Basement. So, back tayo sa taas, guys. Pinakita ko lang sa inyo yung basement. Pero yung ibang ano guys, typically ng basement is naka-ano sila, carpet. So, ayun na nga. Balik tayo dito. Ito yung sala nga, tulad nga na sinabi ko sa inyo. So, may maliit lang kami dito na TV. Yan. So, dito na area guys, may ano na siya, carpet na hanggang taas. Ayan, so, yan, pataas. Akyat tayo. Yan. Tapos, dito naman sa taas, meron tayong, ayan, mga lagay ng mga sapatos yan. Yan. And then, yun yung isang unang kwarto doon na dalawa sila, magkasama sila, mag-asawa. And then, dito sa pangalawa, single. And then, dito ka pala yung toilet namin sa taas. Hindi pala malinis na. Yan. Yan. So, yan yung madumi. Yan. So, ito yung room namin guys. Katabi lang ng CR. So, ito yung room namin. Laptop na sa baba lang. Yan. Ito yung bed. Yan. So, meron na kaming ano dito, hindi kalaki ang closet guys. Sakto lang. Kasi, kumbaga ano naman, nagre-rent lang kasi kami dito guys. So, ayan. So, naka-carpet naman. So, medyo okay lang. Medyo malinis din. Ayan. Dito kami natutulog guys ng asawa ko. Ayan. Medyo malaki din yung ano namin. Malaki din yung bed. Sakto lang sa amin. Tapos ayun, at least meron kaming window. Yan. So, habang pag natutulog kami dito, tapat lang. May window kami dyan. So, nakikita namin agad kung maulan, kung maaraw, kung ano ba. Yan.
Actually guys, itong area na to dito puro townhouse. So, kinuha na lang namin siya kasi mas malapit nga dito yung school ng asawa ko. And then, yung pinagtrainihan ko nga din nung ano, bago kong work, dito na nakuha. Ayan. Mas malapit kami dito kaya kinuha na namin to guys. Mura lang. I think, ang ano namin dito, bayad namin dito guys, ano, 650? 650 or $700, Canadian dollars. Ayan. So, back tayo sa baba guys. Doon tayo mag-ano, kwentuhan. Ayan. So, grab na lang opportunity kasi nga medyo mas mura-mura pa siya guys. And then, malay nyo later on, pag naka-stable na kami, makakakuha din kami ng sarili namin bahay. So, ngayon, for the meantime, rent muna kami. Kasi nga, ito gusto ko tong sopa na tayo. Di lagi ako dito nakaupo. Ayan. Si kuya. So, yun nga. Simple lang yung ano namin guys, yung tirahan namin. Kaya ito lang yung maipapakita ko sa inyo ngayon na house tour. Di masyadong magarbo. Yan. So kung may mga katanungan kayo guys, don't forget to comment below. Yan, kung ano yung mga katanungan ninyo dyan na baka makakatulong tayo about dito sa buhay ng Canada kahit bago pa lang kami dito. Ayan. So, tanong lang kayo guys. Malay natin, masagot natin yan. Bye! Hello guys. So, yung kapitbahay pala namin dyan guys, yan. Mga Pinoy din pala yan sila dyan. Alam nyo ba, <laughs> dumaan siya dito guys, tapos binigyan niya ako ng ito, pang shovel ng, ano, ng snow. So sabi ko, akala ko hindi siya nakatira dyan. Sabi niya, kuhanin mo yung ano doon pang shovel, sa inyo na lang yun, magagamit niyo yun. Ayun, so akala ko ano, nagbibiro lang siya. So binigay pala niya talaga sa akin. So magagamit namin yan, pang shovel namin since bago lang kami dito. Ayan, salamat sa kanila guys. Hindi ko alam kung anong pangalan nila. Basta yan yung ano, yan yung nagbigay sa amin. Yan. Thank you guys. So kuhanan pala natin yung ano guys para sa ano. 'Di ba ang ganda ng ano dito oh. Kahit medyo maano siya guys, medyo maambon-ambon ng konti pero maaraw. Ayan oh. Yan yung lugar dito. Kaninang umaga pala umulan, kaya yan basa siya. So ayan. So ito na yung ano natin. Yan. O, di ba?
Simple lang. Yo, what's up guys? Yan. Katatapos lang natin ng house tour guys. So, napakasimple lang. Yun. Kasi wala namang masyadong ipapakita eh. Bago lang kami dito sa apartment na to. Pinapakita ko lang sa inyo na ito yung na bago naming tinirhan dito sa Red Deer, sa Alberta. So, yun nga, ako lang mag-isa dito kaya nagagawa ko yung house tour. Nag-jacket pala ako guys kasi kanina talagang, tipo sa labas, medyo maaraw pero malamig. Kaya, ayan, nag-jacket na lang ako kasi maulan din kanina umaga. Yun. Mga kasama ko, nagsipag-alisan, umalis sila, yung iba may part-time, tapos yung iba may work talaga, full-time work. So ako lang mag-isa sa bahay. Ayun, so nakakuha tayo ng tiyempo para makapag-house tour na walang tao. Kasi alam mo yun, minsan kasi pag mag-house tour ka tapos ang daming tao, parang abala lang. Parang kasi siyempre, privacy yung iba. So, ito nga, simple lang guys yung bahay namin, no? Kanina ko pa sinasabi. Pero parang maganda lang pakinggan na at least kahit papano, meron na kaming natirahan agad na since 1 week pa lang kami mahigit dito. And then, tulad nga nung vlog ko nung isang araw, na katatapos ko lang ng interview. And then, pinuntahan ko din yung shop kung saan ako magte-training. And then, kinuha na rin yung working permit ko. At saka yung SIN ko. Yung SIN pala dito guys, ano siya, social insurance number. Yan. Yun yung SIN. So, kinuha na yun ng manager ko. And then, nag-message na siya sa akin na next week, mag-umpisa na ako mag training sa KFC. Pero, magandang ano na yun guys ha. Hindi na masama yun na sa KFC ako napasok kasi lahat naman dito sa Canada guys, walang pili dapat kung ano yung mapapasukan mong trabaho. Kasi ano to eh, kumbaga reality. Dito ka sa Canada, dapat kung anong work na meron, tanggap ka lang ng tanggap as long as kaya mo naman. Kasi ang pinag-uusapan dito is yung per hour naman, kung magkano yung per hour, di ba? So, magandang ano na, magandang experience na rin. Tsaka first job ko dito sa Canada, hindi na rin masama kasi maganda naman. KFC and then position medyo, hindi siya medyo, pero maganda talaga yung position. So, hindi ko in-expect yung position na yun. Pero maganda talaga guys. So, promise, gagalingan ko yan. Kasi syempre meron tayong mga goal, meron tayong mga ambition na mga iniisip. So, kailangan natin talagang mag-work, kailangan natin yung pagtrabaho ng ano, maayos. Kailangan natin mag hard work na mas ano pa, doble kung kinakailangan. So sa ngayon, ito muna ang buhay ko, solo dito sa bahay.
Habang wala sila, ito, ginagawa natin itong house tour. Pero anyway guys, kung meron kayong mga tanong guys, kasi kami international student, bali yung asawa ko nagtatrabaho, nag-aaral siya, and then ako yung OWP, Open Work Permit. So kung meron kayong mga tanong, mag-comment lang kayo dyan sa comment box. Baka sakali makatulong kami sa inyo guys. Anyway, galing kami ng Dubai. 9 years ako mahigit doon sa namin na napagdesisyon na lumipat dito sa Canada. So, ano pa ba? Yun lang. <laughs> Yung kahapon pala nag-grocery kami sa Walmart, hindi ko na siya na-vlog. Anyway, next time na lang kasi kahapon hindi masyado maganda yung pakiramdam ko guys. As in, alam mo yun, after ng ano namin mamili, sumakit yung ulo ko tapos pag uwi talagang diretso na ako higa. So yun lang ginawa ko pero promise next time pag mag-grocery ulit kami, maggagawa tayo ng vlog sa grocery kasi normally mga content creator kasi dito sa Canada, gumagawa sila ng mga vlog sa groceries. Like sa Costco and then sa Walmart. Yun. Malapit sa amin dito yung Walmart guys. So doon ako magvo-vlog if ever pagbalik ko doon. So siguro naman may work na ako <laughs> noon kasi next week mag-start na ako. September 5. So yun na nga guys, wala akong masyadong ano ngayon kasi yun lang naman pinapakita ko lang sa inyo yung napakasimple namin na tirahan ngayon, which is maluwag. Basta update ko na lang kayo next time guys kung anong mga ano namin dito, mga changes, may pagbabago sa work o kung ano. Iba-vlog ko pa rin ulit yun. Kasi nga ngayon napag-isip-isip ko na hindi muna ako magstay sa luto-luto kasi alam mo yun, di naman talaga ako chef na ano, yung alam mo yun, ina-expect nyo. <laughs> Luto-luto lang yung sa akin. Pero ito ngayon yung vlog natin guys, ang gagawin ko is buhay mo dito sa Canada. Kasi since nabago kami dito at kumbaga na kung sa Tagalog pa, ninanamnam pa namin yung ano namin kasi bagong dating kami dito. So yun muna ang iba-vlog natin sa ngayon dito guys. And then later on, pag naging stable na kami, may bahay or ano man, baka sakali pag nakapagluto-luto ulit. So yun, i-content ulit natin yun. So ngayon, dito muna. So buhay Canada muna ang ano natin, ang content natin. Okay guys? See you in my next vlog guys. Thank you. Bye-bye.